Na, Katong rao, una na ang ni nato Ay, ay tinuod to pre. Na na bigit trip <laughs> ni nina Pasumangil ba kanang namalit um, yo amo palit ug um, ilo um, nga daot, cellphone nga daot. Mo um, oh, um, gi okay, na. na. Oh, kini balik mo. <laughs> Kapod pre dito sa si amo. Pasumangil ra kanang kuan kanang kaon dito <laughs> <sinyo>. na, na. <laughs> sa inyo. Sa mota kaon. mo Pasumangil ra ug buan pre. Na amo ko andi ug nga relo. Oh. nga cellphone. kay bayluan o ganang bantay na pre. Balasin, basta, nah, basta yung nangitag ilo. Bukaw. Basta yung anak galing, yung sila. Lagi na sila yung, kung gi ko nang gi, nang Is, gi. Hiringan. Ispayan. Ay, ispayan. Oo, nang oh, oh, ispayan ko. No, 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 no. <muchas> Ay, balik ni balik naman po drone. Na sila gi suplayan? Oh. oh no. Suplayan. na bunong mura. Madakpan tanay imong kalaki. Sa no. madakpan. No. Na. Ayo man to kayo. Gini, unya na, unya na ni, unya na mabuti no, ko ayaw gil